Nakita ko ang isang trending idea na sobrang patok ngayon sa social media. Imagine na isang leon na may pakpak ng eagle or pating na may katawan ng tigre. Yes, this is real. Gustong gusto ito ng mga tao. May isang Instagram account na gumagawa ng animal fusion videos at halos nakaabot na silang 1 million followers in just a few months. At may isang video sila na pumalo na ng mahigit 80 million views. Grabe, di ba? So nag-check ako sa YouTube at may nakita akong ilang channels na gumagawa rin nito. Ang Planet of AI na may 300,000 subscribers sa 79 videos at Bionic AI naman na may higit 140,000 subscribers. Pero pareho silang may maling nagawa kaya hindi sila na-monetize. Kaya dito, sisiguraduhin kong hindi nyo gagawin ang parehong pagkakamali para sure ang monetization ng videos mo. Sa video na ito, ipapakita ko ang isang powerful na prompt na makakapag-generate ng amazing hybrid animal images. Simple lang, palitan lang ang tatlong parts. First, ang pangalan ng unang hayop. Second, ang pangalan ng pangalawang hayop, at isang location. Madali lang itong sundan pero super effective. Kaya tara, i-breakdown natin step by step. First, mag-isip ka ng mga kakaibang combos. Sino bang gusto makakita ng dog-cat fusion kung pwede naman natin gawing combo ang rhino at jellyfish? Ngayon, i-copy ang prompt na ito at i-paste sa ChatGPT. At i-hit ang enter. Magge-generate si ChatGPT ng dalawang prompts, isa para sa regular na animal image at isa para sa hybrid image. Tara, subukan natin ang mga prompts. Pwede mong gamitin ang Krea AI para mag-generate ng image. Pumunta sa Krea AI website at mag-sign up para sa isang free account. Piliin ang Flux model at iset ang aspect ratio sa 9:16. Paste ang prompt at i-click and generate. If gusto mong subukan ng ibang tools, pwede mo rin itry mag-generate sa PickLumen at Bing Image Creator. Kung hindi ka satisfied sa results, gamitin ang parehong prompt sa iba't ibang tools hanggang makapag-generate ka ng pinaka-the best na images.
Piliin lang ang image na gusto mo at i-download ang favorite mong version. Kung gusto mo pang gumawa ng isa pa, palitan lang ang name ng hayop at location. Gumawa lang ng bagong prompt sa ChatGPT at ulitin ang Okay, ito na ang exciting part, the animation. Ang pag-animate sa mga hybrid animals ay makakatulong para mas mag-stand out ang mga videos mo at maka-attract ng mas maraming views. May ilang free at paid tools na pwede mong gamitin para dito. Ang mga top picks ko ay Runway ML, Hailuo AI, at Haiper AI. I-upload ang hybrid image mo sa kahit alin sa mga tools. Just click generate or create and watch your images come to life. Ang Runway And that's it, guys. Ready ka nang gumawa ng viral hybrid animal videos. Mag-comment sa baba ng pinaka-crazy na animal combo na naisip mo. At i-like ang video kung nakatulong ito sa'yo. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang easy to follow tutorials gamit ang AI para ma-level up ang content mo. Kita-kits sa next video!